Morning ito, mga idol, papunta na po ako dito sa resort ng aking bayaw. Rederaldo Farm Resort, mga idol, ito. Ayan po yung papasok sa kanila. Yung lalaki, si Papang Eddie, pinsan buo ng nanay ko. Yung babae naman, mga idol, magkapatid ng asawa ko at saka si Ate Melda, ng asawa ni Bapang Eddie. Ayan po ang sa kanilang farm, hanggang doon, hanggang dito. Maganda po ito kaysa doon sa akin, kaso ito, paupahan nila ito. Ang Redelardo Farm Resort, mga idol. Ang ganda po rito. Ayan. Good morning, good morning, ang sabi ni Idol. Morning, ito po yung
Morning. Ay, mabait. <laughs> Idol.
Redelardo Farm Resort, yung ano niya, ang ganda, mga idol, yan. Ay, baba, diyan naman pala dito na. Nandito rin pala yung tiyuhin ko, ito. Ito, pwedeng gumamit ng ganito to. Ayan, ah. Ito, Bob, oh, bless.
Good morning.
Bless, Yan.
Ay, God bless.
Ito, pamangkin ako nito, mga idol. Ito naman ang tita ko, yan. Tita, tita, good morning.
Good morning.
Yan, bless. Napakaganda po rito, mga idol. Ang ganda ng mga ano nila, ayan, oh. Ayan, ah. Ito po, oh. May, ilan niya? Bali, tatlo yung swimming pool niya, ano? Ayan, ah. Ang ganda po yan. Yung room na yun, bawat isa, ilan na lang pwede?
Hanggang lima, lima, pito.
Lima, pito. Ayan, oh, tingnan niyo, nakalutang siya sa ano, Bob? Yan, oh.
What happened?
Nagkape ka na, Bob?
Hindi pa, kagigising lang.
Ah, kagigising mo lang. Saan kayo naka-check-in?
Kitang
Ay, ito, mga idol, magkapatid sila. Ilan kayo magkasama-sama rin, anak mo?
Ing kay mo, ibus.
Ito yung si Bapa Rola, Rola na Karo Ojo, yan, no?
Karo Ojo.
Kapatid ni Bapang Eddie. Lagi nagche-check-in dito, magbayad kayo pagkatapos niyo.
<laughs> Alam mo nung nangyari.
Ganda, yan, no? Ayan, no? Ang ganda, oh. Kung gaano kaganda yung mga bila-bila hanggang doon, mga idol, ganito rin kaganda yung aking bayaw na si Ate Melda.
Hello, hello.
Ayan, ah.
Okay, thank you, Idol.
Kasing ano po ni Aramina ko to, parang pinagbayak ng bunga ng kalabasa. Bulaklak ng kalabasa, mga idol. Ito, siguro, eh, akala ko siya, si Sharon naman siya. Ayan, ang ganda rito, mga idol, oh. Ayan. Ang linis-linis, yan, oh. Ayan, oh. Kahit na dito kaya lang kayo matulog, ano? Akin ko metutod.
Oo,
Oh, dito, oh, yan, oh. Ganda rito, mga idol, oh, may Oh, dito, pagka nag-ano dito, no, ganda, no?
Lalo na magkakape.
Ayan, ganda, mga idol, oh.
Oh, ayan, oh, may boat pang ano, bangka-bangka. Ayan. Napakaganda rito. Aro, wala yung bundok ng Arayat. Meron dyan ang bundok ng Arayat. Bawat isang Bawat isang villa, meron siyang swimming pool na ganito.
Magbabad-babad dito, ayo.
Ilan ba to? Dalawa lang, tatlo?
Dua lang.
Ah, kulang pa, no? Tignan niyo, mga idol, ka ano niya, tubig yan, no? Ganda. Pwede kayo mamingwit dito, mga idol. Pagkatapos na huli, babayaran lang natin. Ay, ang ganda, mga idol. Ayan, mga idol, oh. Ayan po. May patola pa ron. Ayan, oh, patola. Good morning, good morning. Ayan, anong pangalan niya?
Andres.
Andres. Andres yan.
Roland. Mga bagong palengke, daan dito ako.
Ah, sa palengke ka?
Antipolo. Oo, dito sa Antipolo.
Ah, ito po, ang gaba. Good morning. Ano nilo? Ba, may likaw pa kayo. Saan nyo galing? Saan nyo galing ito? Sa bayan? Ba, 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 ba.
Kain tayo, idol.
Pangat ito, no? Pangat sampalok. Wow, masarap. May sopas pa, no?
Sopas pa.
Ayan. Oo, oo, oo. Good morning, good morning. Taga saan po kayo?
Antipolo po.
Saan po Antipolo?
Madali, picture mo kami ni Idol.
Buti po, alam niyo yung lugar.
Daw po.
Alam niyo yung lugar talaga?
Oh, isa pa, dali, isa pa, isa pa.
Nag-search po ako.
Oo, oo, oo.
Shout out mo si Lino.
Ito po si Nanay. Nanay. Bless po, Nanay. Kumusta po? Ayan, ilang taon ka na, Nanay?
Ilan taon ka na, Nanay?
86 na. 86 ka na.
86.
Ba, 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 malakas pa, ano? Anong kinakain mo para kakainin din ni Idol? Ah, dito tayo, ay, dito pala tayo, ayan, hindi tayo against the light dito, oh. Ayan si Nanay. Ma-relax ka rito, Nanay, ano? Ang ganda po.
Ngayon lang ako nakarating dito ng marami akong resort na napupuntahan.
Opo.
Eh, ito nagustuhan ng
Ah, marami daw napunta na resort si Nanay, eh. Dito daw.
Aking mga apo.
Ah, gusto nila, no? Paano po kaya dito, Nanay? Ano sila, lahat ng nakatira dyan, mga yan, mga bahay nila, yung gamalalayo doon, mga pispan nila, mga bantay nila sa pispan. Kaya secure tayo talaga dito, eh. Walang problema dito. At saka walang ano dito, yung mapresko yung hangin, ano?
Oo, salamat.
Sa Antipolo, Nanay, puro usok, ano?
Oo.
Di naman, di naman. Yan, ah.
Antipolo.
Ang ganda po rito, mga ito, no? Ba't pinagluto ka ng ano? Hindi ka nanghingi sa akin ng bulaklak ng kalabasa, ang dami doon. Hanggang anong oras ba kayo rito?
Ay, papagdala na lang kitang bulaklak. Ay, daan ka ron, patabi ko na lang yung bulaklak mong kalabasa.
Kalabasa.
Tsaka kalabasang yung bata, ano? Tsaka kita padadala ng ito, pasahog, ihaw mo yung ito. Bulanglang ang tawag doon, nanay.
Oo.
Ilocano po yan.
Ay, talagang pagka mga Ilocano, mahilig sa gulay.
Oo.
Saan ka sa Ilocano, sa ano?
Gulay, bagoong.
Oo, oo, oo. Ayan.
Shout out mo yung mga anak mo.
Anong pangalan ng mga anak mo? Anong mga pangalan? Mga anak mo?
Mga akin mga anak.
Opo, babae.
Shout out mo, Nay.
Tatlong babae, tatlong lalaki.
Ano pong pangalan?
Evangeline.
Evangeline.
Vilma.
Vilma.
Marilyn.
Marilyn. Tsaka po ano? Lalaki. Ernie.
Edwin.
Edwin.
Ay, si Ernie.
Ernie.
At saka itong dalawa. Ito panganay ko.
Ilan po yung anak ninyo?
Idol.
Anim.
Ah, ito, idol ko.
Tatlong lalaki, tatlong babae.
Natagpuan ko na si Idol.
Ay, ano. Ito mga idol, pa.
Oh, Roland.
Akala ko hindi taga Antipolo, akala ko Hapon kanina eh. Kamukha siya. <laughs> Nadali ka. Nadali ka ni Idol, ano? Biruin nyo dito pagka nag-ano kayo, meron kayong lutuan, ano, napakaganda.
Bait po pati.
Shout out daw po kay Lino Bondoc.
Lino Bondoc, idol, shout out. Good morning, good morning. Kung gaano ako kabait, mas pare-parehas kami.
Oo nga po eh. Birthday po ni
Francisco Milan.
Francisco Milan, idol, happy, happy birthday. Good morning, good morning. Pasyal po kayo dito sa farm ng aking tiyuhin. Tapos ayun lang po yung sa akin, oh. Ayun, oh, tanaw mo lang. Mamaya.
Kumasangkay.
Dadaanan niyo yung bulaklak ng kalabasa at saka yung ito na pangsahog, ano. Eh, di ko lang alam kung may dalag. Oo, ano.
Ayun.
Dalag, ito, masarap.
Di maano sa dalag, idol.
Ay, baba.
Ay, good morning po, idol.
Ang ganda-ganda naman, ah. Tignan nyo, ba? Bagong gising, ang ganda-ganda.
Good morning, good morning, mga idol.
Morning.
Kakantahan ka nito, idol.
Ano niyo po yan? Ang ganda-ganda. Anong bata?
Alaga ko po yan.
Oh, yung isa niyang, aba. Ayan, ito po yung isang, ano. Good morning, good morning. Ay, good morning, good morning.
May mga nakakuha na tayong ano.
Ano? Ginagataan. Ayan,
Hindi na matanda na, nagbigay sa'yo ng ano.
Panggata, ano? Bless.
Oh, Nay, bless. Bless dito.
Ang ganda-ganda naman, yan, ah. Ba, yari na pala ni Papa na eh. Tapos na pala. Ay, tapos na pala to, oh. Ayan, oh. Ah, oh, overlooking naman pala to, no? Ayan, overlooking naman pala dito, mga idol. Ang ganda, sobra. Malapit lang po dito sa akin ito. Pwede mo lakarin. Bayan, ayan, nakababad pa pala yung isang anong ito, ah.
Ayun, maagang namamasada ka, idol. Idol, namamasada ka ba? Namamasada ka?
Hindi po, naglilinis ako, sir.
Ah, naglilinis ka. Akala ko namamasada ka. Ay, ano, ba, patay. Ay, patay ko, ah. Ay, ano. Ang ganda, mga idol. Kadugtong po ng kabila yung pinuntahan ko. Maglalakad ka lang dito sa Tarundon. Ang tawag namin dito sa Tarundon. Yan, oh. Ganda, pare, ano? Si pare ko, nagbabike kami. Dio. Ayan, napakaganda, mga idol, oh. Overlooking pala to. Ayan, malinis. Number one sa resort, malinis. Saan natatapon ng tubig nito? Ah, dito rin pala, bumabalik din yun. Ayan, oh. Nahuhulog dito, no?
Overflow.
Ah, mababaw. Ah, doon yung malalim. Ayan, ang ganda. Tignan niyo, mga idol, oh. Ang ganda po rito. Sobra. Nakaka-relax. Para ka nasa Tagaytay. Tagaytay ba? Oo nga, no. Ito, masarap, maganda to, Bapa, yung duwa, ano ba ang pangalan nito? Duwat sa Tagalog, ay sa Kapampangan. Ayan, ang ganda, oh. Ito. Nung ginagawa po ito, oh, makita mo, napaka ano, yung sabi nga, maraming kalat, may konting kahirapan pero malaki ang kaluwagan. Ayan, oh, tingnan niyo, mga idol. Ay, ang ganda-ganda naman. Ayan, oh. Siya lang po ang gumawa nito, yung anong yan. Ayan, ang ganda. Overlooking pa doon, ano. Ayan, good morning, good morning. Ang ganda. Tuloy-tuloy ko po ito hanggang 6 minutes, mga idol. <clears throat> Ito po yung taga saan po kayo? San Fernando.
Oo, palagi kitang napapanood, idol.
Ay, salamat po, salamat, salamat. Ang ganda ni ate, oh. Tignan mo, oh. Umagang umaga, bagong gising, ang ganda-ganda. Ayan, ah. Ito po, ayan, ah. Good morning, good morning. Ayan, na-relax po kayo rito, ano?
Opo, mas maganda. Maganda.
Opo. Yung nakuha mong yan, bukas mo iluluto niyan, lagyan mo ng tubig. Para susuka yung ano, dumi. Tapos igisa mo na luya, kamatis.
Turo ni Boss Roland, kaya nanguha ko, idol.
Oh, kung gusto mo naman, igagata mo, pwede rin.
Gata, no, masarap.
Oo, gata, masarap yan. Ito po yung si, may nagluluto rin ata dito. Tignan niyo, mga idol. Kapag gusto niyo pumunta rito, pwede kayong ano, mamalengke dito sa bayan, malapit lang. Tapos magluto kayo, mga idol. Tapos imbitahin niyo ako, kakain tayo. Ayan na. Ah, ito po ba? Aba pa, good morning. Aba, ba, ba.
Good morning po.
Ang ganda-ganda naman ng mga nagluluto ito, ah. Taga saan po kayo?
San Fernando, kaya din nila.
Ah, saan po San Fernando?
This is town proper.
Town proper, yan. Ito po, oh. Yan, oh.
Say good morning.
Good morning, good morning. Ayun, ha, wala kayong talapiyang walang kamatayan, ano?
Kagabi po.
Pasyal kayo kay Idol, papakainin kayong talapiyang walang kamatayan. Maganda po rito, ano? Relax. Buti dito yung gusto nyo, hindi doon sa kabila.
Ito po yung binigay eh.
Ah, ito.
Baka meron din po yata sa kabila.
Oh, ba, okay lang naman, okay lang naman, ano. Okay lang naman. Maganda rin. Number one, makapagluto tayo, makakain natin yung gusto natin. Sarili luto, napakasarap.
At maraming green.
Oo, pero yan, maagang-maaga. Dahil pambata, ano? Pambata. Pambata yan, pambata yan. Salamat po, ha.
Salamat po.
Salamat. Ito po, ang ganda rito. Ayan, pwede kang umakyat doon, no? Ang ganda, oh. Ayan, ang ganda-ganda. Lalong maganda naman ito. Ayan, oh. Tignan ko lang ito sandali, ah. Ito po yung mga kwarto naman dito sa kabila. Pwede kayang buksan ito, walang tao. Ayan po, meron pang, ayan, naka-aircon, ang lamig, oh. Meron pa dito, yung mga idol. May tao, may tao. Ito po, mayroon pang kama doon sa taas. Mura lang dito, mga idol. Mura, idol. Good morning. Ayan, may mga kwarto rito. Ayan, may bayabas. May ano, ayan. Ang ganda-ganda. Good morning, good morning, sabi ni Idol.
Yan.
Pero dadaan po kayo mamaya, ano? Tingnan
Opo, dadaan po kami doon, Idol.
Video na.
Ayan, mga idol, good morning, good morning. Ito po yung nag-stay dito sa villa. Pinasyalan ko dahil day off ako. Day off ko, Linggo. Ayan, ah. Si nanay eh, magsa-70 na, ang ganda pa, oh. Ayan. Okay na? Ayan, good morning, good morning. Ito po, hindi ko binablog yung ano ito, ay, hindi ko ini-endorse yung farm na to. Sa kapatid po ni Misis ito, para lang makakita kayo ng magandang tanawin.
Thank you po.
Pasyal po kayo doon, nanay, ha? Ayan lang po yung sa akin, ayan, oh.
Kabila lang yan.
Ayan, kami ni pare ko, magbabike lang kami dito. Good morning, good morning. Yan. Ito po, nadaanan ko itong nagkakangkong kayo.
Opo.
Nagba-vlog din daw, mga idol. Yan, ang pagba-vlog nila, pangunguha ng isda, pangunguha ng kangkong. Para po makatulong sa pamilya, inaaluan nilang pagba-vlog at saka sa YouTube, ano?
Opo.
Ano pangalan niyo sa vlog?
Gingging TV Vlog po.
Gingging TV Vlog, ikaw?
AKA TV Vlog.
AKA TV Vlog, pero talagang yung pag nagba-vlog kayo, kasama niyo yung pagkain na ganito, ano?
Opo.
Anong ulam mo?
Manok.
Manok, oh, tignan mo nga, ano?
<laughs>
Suportan po natin para makadagdag sa pamilya, ano?
Idol.
Ayan, makapagbigay ng ano, taga saan kayo?
San Isidro lang.
San Isidro po.
Oh, San Isidro yan. Anong gagawin niyo yan?
Mamimitas po.
Mamimitas kayo ng kangkong dito? Hindi naman magnanakaw, ano?
Ay,
hindi po.
Ay, hindi, Bawal yun, bawal yun.
bawal yun. Bawal yun, bawal yun.
Doon sa akin, kahit nakuha mo kayo, libre lang. Sa lugar na yun.
Oo.
Sa lugar ko, bisa pasyal kayo ito, no?
Ay, opo, sige po.
Tsaka huwag kayo magbaon, papakainin ko kayo.
Opo.
<laughs> Thank you, Idol, ha? Idol, thank you, thank you.
Thank you po.
Thank you, ha?